Hello mga kasari, magandang araw sa inyong lahat. Mag-update lang ako sa inyo ngayon ng aking nabili sa ahente na nag-deliver sa atin dito, ang SYL. I-update ko lang kayo sa aking mga nabili. Sila yung nagdadala ng mga 55 sardines, birch tree at yung iba pang mga dilata. At eto na mga kasari ang ating nabili sa SYL ngayong araw. May tatlong tie tayo ng birch tree na 33 grams. Buy 10 and get 1 free. May free tayo ng isa bawat tie. Nakabili tayo ng 300 grams na birch tree, dalawa. 55 fried sardines, bistek. Ngayon lang tayo nakabili na niyan at mayroon tayo dito pero ano siya, Spanish at saka tausi. 55 5552 na apritada anim, 10 Argentina meatloaf na 150 grams, wow ulam anim at saka isang dosena ng 55 sardines na green. Itong ating swakto ay iba ito. Iba ang nag-deliver nito. 130 ang isang case nito. Tapos, isama ko na lang yung aking voucher na pinaprint. Itong sa aking piso wifi, Ining's hotspot. Ayan lang ang aking binibenta. Code, 5 piso, good for 1 day. Pero kung dire-diretso ang iyong gamit ay 5 hours lang. Pero pag gusto mo siyang i-post, pwede rin at aabot siya ng isang araw. 1 day validity. At ito ang ating resibo. SYL Hermanos Services. Ito ang ating nabili ngayon. Yung fried sardines ay 31.92. Yung 55 na green ay 21.38. Ang 55 tuna 27.40. Ang bintahan natin dyan ay 33 sa ating 55 tuna. Yung sa ating green na sardinas ay 25, pero magtaas ako ngayon ng piso, magiging 26 na siya. At yung ating fried sardines ay 37. Sa meatloaf natin, 21.67. 25 ang aking bintahan dito, pero baka magtaas din ako ng piso. Tapos sa ating birch tree na 300 grams, medyo bumaba siya ng kaunti, nagiging 88.78 lang siya kasi last nabili ko ay ano siya, yung 90 point something.
Sa ating birch tree na 33 grams, 86.33. So, ang bintahan ko dito ay 11. Pero kung halimbawa bibili sila ng isang tie, binibigay ko sa kanila yan ng 91. Para mayroon din ako kahit paano. Sa ating Wow Ulam ay 20.95, 25 pa rin ang ating bintahan. At ang aking binayaran, mga kasari, ay 1,391.36. At hanggang dito na lang ang aking update sa inyo, mga kasari. Huwag lang kalimutan mag-like, mag-share, at mag-comment, at mag-subscribe na rin. At paki-click na lang ang ating notification bell para updated kayo sa aking mga video. See you in my next video, mga kasari. God bless sa inyong lahat. Bye!